May mga bagay na para sa iyong isip, may mga bagay na wala, hindi. Naman ang may ay, ito sana, kasi hindi naman masyadong matao, no? Ayan, magkano yan? 15 dirham? 5, 4 dirham lang sa amin. <laughs> Ito kuya, no? Kuya, tingnan mo. Ito ang gusto kong bilhin.
Na?
Para video okay, video okay. Dalawa, Dalawa yun.
Video okay? Ah. Bigat ng kamay mo, Mia. La, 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 la.
Narinig ko yung sigaw ni Mama sa CR kanina eh.
Si Beshi, pinatayan ako ng ilaw. Sabay kami ni Tita manaligo eh. Abay, lumayas lang eh. Pinatayan ako ilaw.
Akala ko kasi, ano pa, ano ka na din, paalis. Kaya inano kita.
Sige, magpaliwanag ka. <laughs> Magpaliwanag ka.